Samantalahin, samantalahin habang walang tugtog-tugtog. <laughs> Grabe yung mga kapitbahay ngayon. Ewan ko, masyadong, kumbaga, parang hype na hype. Patugtog ng patugtog. Kumbaga patugtog lang, pagkalakas-lakas pa. Okay. Proceed sa topic. Sorry po, I'm having my breakfast right now. Ano ba ang breakfast ko? Chocolate, tapos meron kaming monay. Wala nga pong palaman, pero okay lang po. Kasi sometimes, maganda rin yung kumain ka ng walang palaman para hindi masyadong mataba. <clears throat> Proceed po tayo. Narinig na po ba ninyo kapag namamatay daw ika ang isang tao, sinusundo raw ito ng mga kaanakan o kamag-anak niya? Totoo po ba ito? Ngayon pa lang po sasabihin ko po sa inyo, nope, hindi. Maling-mali. That's not true. Pag namatay ang tao, sabi ng Bible kasi si Pablo, sabi niya, <clears throat> may sinabi si Pablo rito. You know what? Ang Bible, isa po siyang book na kung saan papag-iisipin ka eh. Sometimes, yung mga doktrinang gusto natin madali. <clears throat> Sorry. Sometimes yung mga doktrinang gusto natin madaling maunawaan, maintindihan, hindi ganun pinapaintindi sa atin ng Diyos eh. Minsan, idadaan niya sa malalim na pag-aaral. Like yung Trinity. Di ba? Kaya nga po nagdi-discuss ang mga tao. Well, I think yan ay gusto ng Panginoon. The more you discuss, the more you learn, the more you study. Kasi if you don't discuss anything, basta pinaniwalaan mo na lang, that's nonsense. Because, paano yon? Hindi mo man lang inaral, pinapaniwalaan mo. Ganon din po yung Trinity. Di ba? Nakalagay sa Bible, tatlo ang persona ng Diyos, pero iisang Diyos siya. Okay? God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. And yet, one God. Maliwanag po yan. Pero hindi naman po yan ang topic natin ngayon. Isa pong topic ngayon sa Bible, yung sinabi ni Pablo na mas gugustuhin ko pang <clears throat> umalis sa body na ito, sa katawan na ito, at pumasa kay Kristo kesa manatili pa rito. Pero sabi niya, dahil sa inyo, pipiliin ko muna yung na dito muna sa katawan na ito o dito sa earthly tent na ito para patuloy ko kayong magabayan sa inyong paglago kay Kristo. So, dito makikita po natin dito na si Apostol Pablo po ay may sinasabi po yung pumasa kay Kristo. Yung sabi niya, nanaisin ko pang umalis sa katawan na ito para pumasa kay Kristo. Di ba? So, ibig sabihin nun, pag namatay ang tao, na kay Kristo Jesus ka na agad, na kay Jesus ka na agad. Yun yun. Hindi yung mga kasabihan na susundin doon ng mga kamag-anak. Tapos ito pa ang worst, may namatay daw silang anak na bata. Sabi niya, pag namatay daw sila, okay daw kasi may angel daw na mag-aano ng ilaw, mga ganon, mga kalokohan po yan.
Mga kalokohan po yan na walang basihan sa scripture. Pag walang basihan sa scripture, huwag mong paniwalaan, por pabor. Dahil malilinlang ka, at pag nalinlang ka, makapanlilinlang ka rin sapagkat yung pinaniniwalaan mong mali na yan, ipapasa mo sa iba. Kawawa naman yung mga tao. Please, base it on the word of the Lord Jesus Christ, the Bible. Kung hindi ka sigurado sa isang doktrina, magtanong po kayo sa mga born-again Christians na nagblablag. Nandyan po ang comment section. Dito magtanong po kayo sa akin. Sasagutin ko po kayo. Kung hindi kayo maintindihan, wag lang kayong naniniwala kung saan-saan. Dito po talaga totoo kasi si Jesus lang po ang itinataas natin. Sabi ko po sa inyo, pag namatay ang tao, didiretso kay Jesus. Ganito po yan. Halimbawa, pag namatay, actually, hindi po tinatawag ni Jesus na namamatay ang isang born-again Christian. Anong tawag niya? Natutulog. Sabi niya, hindi ba nung nalaman ni Jesus na si Lazaro may malubhang karamdaman? Sabi ng mga apostoles niya, hindi po ba kayo pupunta roon? No, hindi muna, sabi niya. Kaya si Jesus nagpalipas muna ng 4 na araw doon sa kanyang kinaroroonan. Then after 4 days, nag-decide ang Panginoon na pumunta doon sa kanyang kaibigan na namatay na nga na si Lazaro. Pero bago siya pumunta, may sinabi siya sa mga disciples niya. Sabi niya, pupuntahan natin si Lazaro at siya ay aking gigisingin sapagkat siya ay natutulog, sabi ni Jesus. Sabi ng mga apostoles niya, aba, kung ganun po Panginoon, eh tara, gisingin na natin siya. Gisingin na po ninyo siya. Gagaling na po siya kasi natutulog lang pala, gigising. Diniretso ng Panginoong Jesucristo yung mga disciples. Namatay na si Lazaro. O, di ba? So, ang born-again Christian, kapag dumapo na yung kamatayan, ibig sabihin tumigil na yung pagtibok ng puso, natutulog lang. Kasi, pag natutulog, masarap, hindi ba? Oo. Tapos, yung espiritu mo na kay Jesus na. Kaya I believe, pag namatay ang isang Kristiyano, o pag natulog ang isang Kristiyano, namatay na sa mundong ito, paggising mo, katabi mo na si Jesus, yayakapin ka na niya. Oh, di ba? Maganda eh. Maganda siya. Maganda. Yun. Ngayon, ano nangyari? Pumunta siya kay Lazaro. Umiyak yung isang kapatid ni Lazaro, sabi niya, Lord, if you had been here, my brother would not have died. Umiyak si Jesus doon. Jesus wept. What is your favorite scripture? Ano sa mga binabible study namin? Jesus wept. Tawanan kami. <laughs> Dahil, di ba, pinakamaigsiing verse sa Bible. Okay. So, pumunta siya doon, sabi niya, Lord, if you would have been here, my brother would not have died.
Saan na siya inilibing? Kani Jesus. Tara Panginoon, sasamahan ko po kayo, sabi ng magkapatid. Martha and Mary ang pangalan nun. Mga kapatid nga nitong si Lazaro yung namatay. Dinala nila dun sa Yunggib Kuweba, no? Doon. Tanggalin ninyo ang bato, sabi niya. Panginoon, mabaho na, malagsoy na yan, malagsoy na. Ibig sabihin ng malagsoy, nangangamoy na, malagsoy na yan. Tanggalin ang bato, ni Jesus. Tinanggal nila ngayon. Lazaro, lumabas ka. Lumabas ang patay, nababalutan. Kasi pag namamatay ang mga tao nung araw, binabalot ng, yung parang mami, the mami, napanood ba yung the mami? Yung ganun. Kalagan ninyo siya, ni Jesus. So yun. Makinig pong mabuti, importante po itong sasabihin ko. Si Jesus ang may akda ng buhay. Kaya bago niya buhayin itong si Lazaro, may sinabi siya kay Mary. Dalawang beses yon. Makulit si ano eh. Makulit si Martha. Sorry, it's not Mary, it's Martha. Panginoon, nangangamoy na, malagsoy na yan. Sabi gano'n ni Jesus, hindi ba sinabi ko na sa'yo, kung maniniwala ka lang sa akin, maski mamatay ka, mabubuhay ka. Naniniwala ka ba dito, Martha? Ano ni Jesus? Yes, Panginoon, naniniwala po. Then pinuhay niya yung patay. Wala yung malagsoy-malagsoy na yan. Nabuhay. Diba? Naniniwala ako yung kalagsuyan ng amoy, ng malagsoy na amoy na yan, natanggal nung nabuhay siya. Kasi, di ba, si Jesus perfect eh. Come out. Lazaro, labas. Get out. Get up and get out. Basta get out, kala niya. Ayun, nabuhay. So, si Jesus ang may akda ng buhay. Kaya pag namatay ang isang born-again Christian, sabi niya, natutulog lang. Nakita po ninyo ang ganda. Inom nga po muna ako ng chocolate ko. Dahil sa totoo lang po, kung hindi mo alam ang paniniwala mo, maliligaw ka at malilinlang ka ng mga paniniwala ngayon. Sinusundo na raw, may ilaw, yung mga kamag-anak daw nila na namatay from the past. Eto na sila, eto na sila. Pero may kwento po ko sa inyo. Marami daw pong namamatay na matatanda bago namatay ang sabi nila. Mga hindi po mananampalataya ito, ha? Sabi niya gano'n. Bago raw po namamatay, sabi niya, ayan na sila, ayan na sila. Nililinlang po ng dyablo yon. Para yung mga nakapalibot na mga tao, papaniwalain doon sa kademonyuhan ng demonyo. Ano ba ang kademonyo ng demonyo? Kasinungalingan. He's the father of all lies. Hindi po totoo yon. Ang totoo yung hindi mananampalataya na yon, talagang namatay yon sapagkat pupunta yun ng Hades right after ng death niya. Dadalhin siya roon ng mga demonyo.
Huwag kayong naniniwala doon. Maraming folk horror, kung tawagin nila na hindi naman totoo, then and yet kinukonsider na totoo kasi pinaniniwala na ng karamihan, kalokohan yan. Kaya kung hindi ka pa subscriber dito, mag-subscribe ka na. Share this video, share the wonderful love of the Savior, the Lord Jesus Christ. Again, paniwalaan lang natin ang Biblia. Pag namatay ang isang born-again Christian, hindi po siya namamatay, natutulog lang at nasa piling na ni Lord Jesus. Thank you, and Jesus truly loves us all.